Lagyan natin ng ano, hagdan. Guys, pa hindi guys, magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Andito po tayo sa lugar na malayo talaga sa amin po. Balikan po natin yung mission na binigay ni Linyo about sa Sinukuan at saka yung Kamandag Tree. Hahanapin po natin dito na area. Pero yung area dito guys, napakadelikado, no? Kasi po, oh, may naglandslide pa. Oh, malapit na yung ano. Oh. Dito tayo sa gubat na to guys. Napakalaki to na gubat. Kaya lang napakadelikado lang talaga kasi po maulan. Baka maglandslide po dito. Delikado po tayo. Samahan nyo lang po ang aking pag i-explore ulit. Kasi po ito na area, hindi po talaga ito madadaanan po ng tao, hindi po talaga pinupuntahan po ng karamihan. Kasi po napakadelikado, napakatuktok. Pag nalaglag ka doon sa baba, tiyak na mamamatay ka talaga. Kung hindi, bali na bali yung buto mo. Dito tayo maghanap ngayon guys. Sana po mahanap natin yung Sinukuan tree dito. Pero hindi lang tayo masyadong magtatagal dito. Kasi po napakadelikado yung ano, bangin. Baka po mubingkay. Baka maglandslide. Dito natin hahanapin yung mission na namumulaklak pala yung ano, bubo. Maghanap lang tayo ng daanan pababa hanggat maaari yung daan natin, yung safety tayo. Dito tayo taas. Diyos ko po. Subukan natin dito dadaan.
Napakadelikado. Ang delikado dito pag landslide. Pag nalaglag tayo dito, guys, impas yung utang natin. Subukan natin ito putulin yung mga bagon na to. Baka may cross sa gitna. At saka yung kamandag tree, kung may mga buto po ng mga hayop dito. Yun na yung hinahanap natin po na misyon. Susubukan natin yung mga bagon dito. Kasi po may nag-chat din sa akin na parang bagon-bagon daw yung puno. Ang dami natin kalaban dito sa gitna. Ahas. At saka yung landslide. At saka yung mga nakakalason po na mga puno. Subukan natin ito. Na, iba naman yung ano. Wala. Tingnan nyo sa baba, guys, oh. Kung gaano ka deadly yung bangin dito. Kung wala pa yung mga kahoy dito, ubos na to. Na landslide po pababa. So, kaya hindi tayo magtatagal dito na area kasi po may landslide po doon. Delikado. May namumulaklak, guys, oh. Paano na tayo? Paano natin maakyat lang? Subukan ko akyatin mamaya yan, guys. Puntahan ko mamaya yan. Dapat lagyan po natin ng hagdan. Oh, suppose landslide. Ah, Diyos ko. Basta nan.
Ayaw kong mabigo si Linyo po sa mission na to. Hanapin natin yung dahon na binigay po sa akin ng followers natin doon po na taga Zamboanga. May namumunga oh. Grabe, gubat na to. Napakahirap daanan. Hanapin po natin yung mga bunga po dito ng punong kahoy. Kasi po yung ano niya, yung balat daw niya, hindi naman masyadong maputi. Medyo may pagkaitim-itim daw. Katulad nito, oh. Yun. Subukan natin to guys ha. Magmasid lang muna tayo dito. Baka biglang gumuho yung lupa. Hahanapin po natin yung bunga ng kamandag tree o sinukuan pa.
Mahirap daanan dito. Doon tayo sa taas. Medyo patag-patag pa. Balik tayo dito guys. Puntahan natin yung kahoy na yan oh. Yun. Kakaiba yung ano niya oh. Dahon at saka yung sanga. Lapitan natin niya at subukan po natin putulin yung ano niya, sanga, para po makita natin yung sa gitna kung may cross ba. Abangan nyo lang po yung aswang na sasalakayin po natin. Kasi po ipopokus natin muna sa mission natin sa Kamandag at saka yung sinukuan. Subukan natin ito eh. Malay mo. Wala. Unahin ko na lang to guys, no. Aakyatin ko na lang to. Kahit mahirap. May mga bunga po siya doon, no? May bunga. Tingnan yung bunga guys, kakaiba po. Yun oh, yun ang bunga niya oh. Yun ang bunga. Yun. Susubukan kong akyatin yan kahit mahirap po. Kunin ko yung PC doon sa motor. Babalikan ko lang agad. Lapitan. Punta natin ang ano, yung puno. Yun oh. Yun ang dahon po na tinuturo sa atin po na nakachat natin. Ito talaga yung puno na ito. Tingnan lang po natin yung mga ano, baka may mga tambubuan, putsyukan.
Lagyan natin ng ano, hagdan. Guys, hindi ano lang ako muna magbibideo guys, no? Kasi po ako lang nag-iisa po dito, mahirap po magdala po ng cellphone kapag aakyatin ko yan. Ano lang, iwan ko na lang yung cellphone dito. Dito ko na lang iwan po kasi po napakadelikado pag nagdala po tayo ng cellphone at saka yung buta ko. Dito lang din kasi hindi po kakapit po yung paa natin doon sa tuktok, baka mapunta tayo sa baba. Delikado. Baka madisgrasya pa tayo doon. Salamat sa inyong pagsama guys ha. I-update ko lang sa inyo guys kung makukuha po natin yung kahoy na sinukuan o kamandag tree dito na area. Maraming salamat po sa inyo.